Atensyon sa marami dito sa pagdinig na isinasagawa ng Senate Blue Ribbon, ano, tungkol doon sa sagutan ng uh, kinatawan ng D B M at ng ilang mga mambabatas kaugnay nga ho dyan sa pagpupondo sa mga proyekto. Panoorin ho natin uli ito.
Uh, on the part of the D B M, Mister Chair, sabi nga namin, kung walang request or he's not part of the budget proposal, we will not evaluate. Since that is being proposed by the different departments and agencies, as far as D P W is concerned, yun lang po ang naming basis to evaluate the proposal and of course, in the magiging N E P na po siya.
Pero what is the practice? Pwede bang makialam ang uh, mambabatas, congressman o senador sa preparation pa lang po ng N E P? Eh, hindi pa naman po dumadaan ito po sa, hindi po ba ang tamang proseso pag dumaan na po sa Congress, pag dumaan na sa Senate, doon pa lamang po, di ba? Kailangan namin ng ganito, uh, D B M, kasi yung constituents namin, pag sinabi po sa Congress, sinabi ng Senate, nationwide kami, kailangan namin ng ganito. Uh, but how come sa N E P pa lang, preparations, meron nang nilalagay po doon ang mga mambabatas as, as uh, we all learned from, from, uh, from uh, Mister Bryce. How is that?
Ah, yeah, Mister Chair. Ano po yan? Because uh, D, uh, D P W H po magsasabi at magsasubmit sa amin, Mister Chair. So we don't know what is the, what transpired during that uh, preparation ng budget, proposed budget nila and being submitted to us. So that's their practice, Mister Chair, not ours.
So that's the practice. Pero you know that there is, may mga sinisingit na in preparation pa lang po ng uh, N E P. Tama po.
Uh, no, Mister Chair, we don't know that. We only knew na may proposal sila, sir, but we don't know who are the proposed proponent of that uh, as far as congressman or senator.
You don't see that.
We don't know, Mister Chair.
Nako,
Ayun.
Naku, nakakaloko, ah.
di ba? Parang ano ano to? Parang kwan lang yung oh sige, meron silang gustong dag, uh, gustong dagdag sa budget,
Ano 'yan, ha? Hmm.
Hmm.
eh di pagbigyan. Uy, D B M, sa inyo nang gagaling yung pera.
Mm.
Wala man lang ba kayong
Mm.
Mhm.
delikadesa o hinala na katinig, kahit katiting lang na hinala na, uy, itong si D P W H may budget na nga sa N E P, dinagdagan pa. Hindi kaya kupit ito? Tingnan natin ang mabuti to. O, di ba? At saka bakit kahapon, ang, ang nagpunta dyan ay kinatawan lamang ng D B M? Nasaan yung sekretary ng D B M na si Amenah Pangandaman? Napaka-visible niya sa TikTok, ha?
Mm.
Nag, nagsasasayaw siya ron, nagkakakain siya ng mga sinigang, ha?
<laughs> Nagsasayaw.
Pagdating dito sa usaping pambayan na seryoso na kailangan niyang magpaliwanag, Para mawala ang hinala ng taong bayan,
Oo.
Hmm.
nawawala siya. Hindi ho ito biro.
Hmm.
Mahal na presidente, kung ito ho mga ganitong pangyayari ay nakakalusot ho sa inyo, ay ipinapaabot ho namin sa inyo sa pamamagitan ng broadcast na itong D B M secretary ninyo
Hmm.
Mhm.
ho ay wala hong ginagawa kundi mag-TikTok.
<chuckles> TikTok.
Wala ho itong ginagawa kundi mag-TikTok. Tingnan nyo ho yung mga ano niya, yung, yung mga, yung mga content niya sa TikTok, walang tungkol sa budget doon.
Ah. Oo.
Tamang paggasto sa kaban ng bayan, wala ho siyang tinuturo doon. Meron doon isa, kumain siya ng sinigang na ano ba yun?
Hmm, ano 'yan?
O mahilig sa sabaw to eh.
<laughs>
O,
Hmm.
Ah.
tingnan niyo yung TikTok. Tingnan niyo.
Mahilig sa sabaw. <laughs>
At saka bakit? Bakit napakasanto ng D B M? Hanggang sa D P W H na lang ba yan?
Oo nga.
O kahit na ibang ahensya, hanggang doon na lang ba yan? Hindi na yan aakyat sa pinanggagalingan ng pera? O di ba tayo nga sa bahay eh?
Hmm. Tsaka dapat siya ang magsabi na, "Boss."
Di ba?
Hmm.
Nauuso ngayon yung Biro ang Ghost Project kahit sa mga estudyanteng humihingi ng pera sa kanilang mga magulang, di ba?
Mm.
Dun nga daw nagsisimula.
O di ba?
<chuckles> School project.
Eh ngayon, ba't hindi niya gamitin yun na pag nakita niyang nagsinungaling, yung humingi ng budget, pagalitan niya. May pinagalitan ba siya dito? Wala. Ang sinabi niya lang, good faith, good faith.
Mm.
O at yan, oh, malinaw doon sa binanggit nung kinatawan ng D B M kahapon sa Senado na sinasang-ayunan niya yung binanggit ni Engineer Brice na sa
Hmm.
Mhm.
N E P pa lang may insertion na.
May insertion na, oo.
Hmm.
Tsaka parang naglinis na, eh, 'no?
Ano yan?
Nag nag-joy.
Di ba?